Baka pwede makahingi ng utang ng twenty pesos lang pambilin tubig. Salamat, tay. Pakalaki.
Tubig lang yan? Eh, paano yung pagkain mo bukas?
Opo, pwede na yun.
Ha?
Makakapanghingi naman o, kaya. Okay na to, tay.
Hindi, meron pa to.
Hindi, okay na to, tay.
Magkano to?
Social experiment lang po ito, tay. Sinubukan ko lang kung hanggang saan ang iyong kabaitan. Dahil sa iyong kabutihan puso, tay, may regalo ako sa'yo. So, tay, dahil sa iyong kabutihan, eto, sana makatulong to sa'yo. Mga kababayan, mga kabarangay, kumusta po kayo? Mga kababayan, kung nakikita nyo po si tatay, siya po ay lagi-laging nakaupo dyan sa tabi ng store na yan. Siya po ay nagtitinda ng basahan. At the same time, siya rin po ay nanlilimos. At mga kababayan, kung hindi nyo po alam, siya po ay na-vlog na ni Sam Motovlog na aking napanood. Kaya naman, ang inyong lingkod ay naawa kay tatay. Pero alam nyo naman si Daddy Frankie ay laging uh, nagsusocial experiment. Kaya naman, sa araw na ito, uh, susubukan natin kung hanggang saan ang kabutihan ni tatay. Kasama ko ang aking team. Andyan si Mons Channel at nandyan din si Sam Motovlog. Ngayon mga, mga kababayan, ang gagawin namin ay bibigyan namin ng maraming pagkain si tatay. At si Daddy Frankie naman ay magkukunwari, magpapanggap akong nagugutom. Mga kababayan, hihingian po natin si tatay kung magsishare ba siya sa kanyang uh, pagkain na natanggap. Mga kababayan, samahan niyo po ako nang malaman natin hanggang saan ang kabutihan ni tatay. Ayan po siya mga kababayan, nanghihingi po siya. Ngayon mga kababayan, kung siya po ay makapasa sa aking uh, social experiment, meron po akong five thousand pesos dito ay mapapa, mapapa kay tatay pag siya po ay naging mabuti sa kanyang kapwa. So ano pa hinihintay natin mga kababayan? Samahan niyo po ako at alamin natin kung si tatay nga ba ang deserve makatanggap ng five thousand ngayon. Pero syempre mga kababayan, bago tayo magpatuloy, shoutout ko muna ang Team Rise Above. Ayan, sila Tita Honey S, Pardo B, Sweet Charm, Myrene, Lisa Liabres, ayan, Carmi K Official, Istariray, Pinay sa Isla, at kung sino-sino pa. Shoutout po sa atin lahat, ganun din kay Ma'am M C. Mabuhay po tayo lahat mga kababayan. Samahan niyo po ko sa social experiment ko. So ayan mga kababayan, simula na po tayo. Uh, ang mechanics po kasi is pupunta si Mons para magbigay ng pagkain. After that, susunod si Daddy Frankie at magkukunwari naman ako na ako ay nagugutom, na ako ay isang uh, Uh, bahala na po kung ano ang pwede kong sabihin kay tatay para siya'y mabighani, maawa sa akin. Sige, ingat. God bless. Let's go.
Older, basahan, mabigla.
Tay, nagtitinda ka ng basahan?
Oh.
Ah.
Sa Public Social talaga.
Tayo, share the blessings. Sana.
Ay, salamat. <laughs> Sir, salamat po.
Ah. Kung ano man po yung pinagdadaanan natin sa buhay, ah, laban lang tayo, tay, ha?
Oo. Oo.
So, dapat maging mapagbigay tayo sa kapwa.
Oo.
Okay?
Oo.
Ah, sige, sa'yo na yan, tay. Kumain ka, ha?
Mara oo.
Ah.
Mara maraming salamat, sir. God bless.
God bless you po. Opo.
God bless po, sir.
Tay, pwede mo po?
Oo, sige po. Ah, ang bata.
Tay, lagi-lagi kayo dito?
Oo, kasi dito yung ano ko eh, hanap buhay ko eh.
Ah, teka dito po kayo?
Oo, sa section five. Pagka hapon, dito na ako nag-aano. Pero pagka medyo maaga ka pa, doon ako sa labas nagbebenta ng basahan.
Nanabenta ko na kasi yung mga suki ko sa labas. Dito na ako tumatambay. Hindi na rin kaya eh, kasi nararamdaman na rin ako, hirap na rin ako. Hinahabol na rin ako.
Tay, ah, ano, ah, baka pwedeng makahingi ng kahit anong pagkain. Gutom na gutom kasi ako.
Ay, ito, eh. Ito nga, inaantay ko nga yung mga kaibigan kong bata eh, bibigyan ko eh. Eh wala, hindi dumarating. May kaibigan kasi ako rito na bata. Eh may nagbigay sa akin ito. Eh, sobra-sobra naman ito sa akin.
Ay, ganon.
Oo, eh ano.
Ano kasi tay, ah, construction ako, kaya lang,
Ito, sa'yo na rito. Oh. Kasi hindi naman ako paano sa soft drinks eh.
ay talaga.
Oo. Kasi may lahi kami na diabetes, saka sakit sa puso, kaya hindi rin ako nag...
Pwede ako kumuha tay, nagug- nagugutom na talaga ako.
Oo, sige. Walang problema ho yan. Teka lang ha, ito natin.
Kahit isa lang tay.
Oo, sige, kumuha ka na.
Hindi pa ako nag nanananghalian eh.
Kumuha ka na, ayan oh. Dami yan, naantay ko nga yung mga kaibigan kong bata. Bibig, ah, bibigyan ko sila kasi hindi na, hindi, sobra-sobra naman sa akin yan eh.
Thank you tay, kahit isa lang, okay na.
Oh, oh sige, ayan oh, may soft drinks pa oh.
Mm.
Eh, yan, hindi naman ako masyado sa soft drinks. Sa akin, tubig lang, okay na eh. May tubig naman. Tapos may tubig pa ako rito dala-dala.
Buti maraming nagbibigay sa'yo tay.
Oo, may saan, may, may, may tiyempo rin. Pagkakatiyempo ng, meron, ano kasi, mabibilang mo kasi ngayon sa, sa tao yung may mabuting kalooban eh. Ayan, ma mapansin mo ha, yung lahat ng, lahat ng dumadaan dito, yung, yung limang pisong halaga, yung may tao na hirap na hirap sila na pag tinignan nila yung tao na siguro kailangan kailangan nito ng pera. Pero imagine mo, basahan, hindi nagbebenta ng basahan para, para kumita ng pera, di ba?
Opo.
Yung may ibang tao na pag, ano, kahit hindi nila kailangan, ay makatulong lang ako sa matanda, oh, bibilin lang nila.
Naghahanap kasi akong trabaho tayo dito, kaya lang
Hmm. Naku, wala. Ako, matagal na ako dito, kaya nag, nagbebenta na lang ako ng basahan kasi matagal na ako naghahanap ng trabaho. Kaso wala talaga, nasayang lang yung pera ko tsaka yung ipon ko.
bata pa naman ako tay, makakahanap ako kahit ano.
Oo, sige, kung ano,
Kaya lang talagang ngayon, walang-wala talagang pera eh. Kaya napilitan akong ano, manghingi-hingi muna pa.
taga saan ka ba?
Pangasinan po.
Ako, layo mo ah. Saan ka, tumu saan ka tumutuloy?
Dinala po. Ano, dinala ko ng kaibigan ko dito sa may E P S A. Magko-construction sana.
Oo, oh, lang ako, patolder, basahan. Hindi, saan ka tumutuloy?
Kaya lang, ha? Wala po. Kaya maghahanap ako ng construction na pwedeng ano, matuloyan.
Mm.
Sa, sa ngayon, ako napunta rito sa Tanza.
Naghahanap-hanap ng trabaho. Yan. Iniwan ko yung kon...
Marami dito, ano, kasi ako, kaya naman hindi ako matanggap kasi may injury ako.
Oo.
Ito, hindi ako pwedeng magbuhat ng, ng mabigat. Injury ko ito, saka yung sa likod ko. Galing din ako construction eh.
Oo.
Nung bata-bata ako, nung wala pa akong injury, may hanap buhay ako. Ako ang breadwinner ng pamilya namin. Buhay, yung, kasi may kapatid akong bedridden, mongoloid yun eh.
Oo.
So, kaya hindi na rin ako nakapangasawa, hindi ko na naasikaso yung sarili ko kasi nung bata pa kami, nung naghiwalay ang pa- father ko tsaka mother ko, kaya ako nang tumayong padre de pamilya. Ako yung breadwinner. Ngayon, nung pandemic, pagkasunod silang namatay, medyo malaking gastusin, pagpapalibing, pagpa-ospital, lahat ng ipon ko, yung ng mga ipon ko, naubos na. Ngayon, yung mga binibi, mga na papabentahan ko nito, inipon ko kasi nga gusto ko mag-apply ng trabaho. Eh kaso, ang problema, gumagastos ako tapos sasabihin sa akin, pag nakita yung edad ko, fifty-seven na to, naku, three years na.
Oo.
Kasi kahit ako naman yung employer,
So, ibig sabihin tay, binata ka.
oo, binata ako.
Oo.
Kaya solo katawan ko ng, oo, ang, oh sige,
Salamat tay ah. Inumin ko na to tay. Uhaw na uhaw ako eh. Salamat. Na, ma, mabait.
walang, walang problema. Sige, magbaon ka pa para, teka, hindi, para pagka naghahanap-hanap ka dyan, kung ano, di may meron kang ma, ano, teka, malinis naman tutupot na to eh.
Hindi, okay na po. Mabait. Opo.
Para meron kang, ano, ako okay lang kasi dito, marami na akong kakilala rito pagka, ano, minsan may nagbibigay, may nag-aabot, saka meron na naman akong napagbentahan dito.
Mm.
Kaya may napagbentahan na ako. Masapat naman ulit. Ang ano ko lang, yung mga aso ko, kasi mga aso ko dalawa, nagkasakit.
Oo.
Yun ang inaano ako, binibilang ko ng gamot. Eh, yun lang ang kasama ko sa sa, sa bahay eh. Oo eh. Eh, saka na kung medyo madaldal ako kasi sabik ako sa kausap kasi buong, buong buhay, buong, ano ba gusto mo?
Okay lang tay.
Chocolate?
Okay na yan tay.
Buong buhay ko kasi lagi ako nag-iisa, ang kasama ko lang mga aso eh.
Oo. Wala kang kasama?
Oo. Oo. Eh, yung mga kapatid ko malayo, malayo sa akin, nasa Dasma. Bali yung kinikita ko rito, pagka ano, papadala ako ng pera doon para pang diaper niya, pang maintenance kasi yun. Since birth yun, mongoloid. Ngayon, nahulog sa hagdan yun.
No.
Na-fracture yung ganito, yung di ba may disc tayo rito.
Oo.
Nabasag yun.
Buti na lang, may maganda trabaho ko noon, kaya na ano namin, ang, ang ano nga noon, dapat tinanggal yung stainless eh, kasi hindi ko na napatanggal sa ng, ng father ko kasi kapos na kami sa pera. Ngayon buhay siya, andun sa kapatid ko sa Dasma.
Oh. Nakakalakad ka, tay?
Oo, nakakala. Ang problema lang sa akin, may oras kaya kamukha nag-uulan, pag malamig, sumasakit yung likod ko. Kasi yung last x-ray ko kasi, yung spinal ko naka ano na sa right, naka-curve na sa right. So pagka napasama ako ng higa, siyempre pagod ka, napasama ako ng higa sa pagtulog, pagising ko hindi ako makabangon, kaya parang nakukuba ako. Yun lang naman diferensya. Kaya na hindi naman sa nawalan ako ng pag-asa makakuha ng trabaho na ano, tinanggap ko na lang. Eh, okay rin naman, may, may kita rin naman ako eh.
Tay, salamat ha.
Paano? Oo, sige.
Napakabait mong tao.
Oo.
Pagpalain ka ng Panginoon.
Laging ano lang, dasal lang. Kasi ako dumanas din ako ng ganyan. Wala akong matulugan.
Opo.
Sa kalsada ako natutulog. Ngayon, yung caretaker ng kapatid ko, yung kapatid niya, kinuha akong caretaker dito. Sabi niya, tayo, kung, kung gusto mo, doon ka na lang sa bahay ko roon. Kasi pinalayas ko yung caretaker kasi uh, maraming ginawang katarantaduhan. So ako, yun, doon na ako natutulog. Tapos kuryente, tubig na lang ang ano ko, tapos yung pagkain.
Sala- salamat, tay. Pag nagkatrabaho ako, dito ka lang ba lagi?
Oo, dito lang ako.
Babalik ako sa'yo pag nagkatrabaho ako, ako naman magbibigay sa'yo.
Hindi, huwag mo intindihin.
Tay,
Basta anuhin mo lang, anuhin mo lang yung, unahin mo muna yung may ma, ma, ma- may, may mapasukan ka na trabaho.
opo. Kahit ano, tay, papasukan ko basta may matuluyan lang ako.
Oo. Yun lang muna unahin mo kasi mahirap yung natutulog sa karsada kasi naranasan ko na rin yun eh.
Opo.
Yung naranasan,
Tay, isang hiling na lang, tay. Baka pwede makahingi ng utang ng twenty pesos lang, pambilin tubig. Baka pwede.
twenty pesos.
Opo. Babalikan kita, tay, pag nagka...
Hindi, walang problema yun. May, meron naman tayo dito.
Okay, salamat talaga.
Nung na, kahapon nga eh, nung ano eh, kumain ako dun sa kabila eh, may lumapit nga sa akin. Sabi, hindi pa raw kumakain.
Oo.
Eh, binilang ko muna yung pera ko. Sabi ko, pwede ba kalahating gulay lang tsaka isang kanin kasi yun lang ang pera ko. Sabi ko, oo, yun. Binigyan ko. Sabi ko, eh, sige, bigyan niyo ko kalahating gulay tsaka isang kanin. Makaraos lang kami. Kasi naranasan ko rin yung ganun eh.
Babayaran ko, tay, pag nagkapera ako.
Buong buhay ko.
Maghahanap lang ako dito ng trabaho din.
Tsaka,
Kailangan ko lang ng tubig bukas na umaga.
nung ano nga, nung mga panahon, hanggang ngayon nga, wala akong kaibigan, nag-iisa ako. Kaya, ano rin sa akin, naiintindihan ko yung ganyang ano ko.
Salamat, tay. Malak, napakalaki.
Tubig lang yan? Eh, paano yung pagkain mo bukas?
Opo, pwede na yun.
Ah,
Makakapaghingi naman ako. Kaya, okay na to, tay.
hindi, meron pa to.
Hindi, okay na to, tay.
Wala na to, hindi ko kaya.
Napakalaking bagay na yan. Tatanawin kong malaking utang na loob.
Hindi, huwag mong, ano yun, holder, basahan, lima piso lang oh. Okay lang yun, basta kung ano, Eh ako,
Salamat, tay, ha. Babalikan kita pag okay na ako.
oh, sige, ingat ka dyan. Dasal-dasal lang, huwag kakalimutan magdasal. Yun lang, yun lang ang ako eh, kaya ako nakakasurvive araw-araw, dasal lang eh.
Salamat, tay.
Salamat sa Diyos kung meron, salamat sa Diyos kung wala. Ganun lang yun eh. Ganun lang buhay.
Bait mo ta.
Ganun.
Ang bait mo, tay.
Eh, wala tayong magagawa. Talagang kailangan magpaka, magpakabait tayo kasi pag hindi tayo nagpakabait sa mundo, wala lalong mangyayari sa atin.
Pero ang totoo niyan, tay, hindi naman po talaga ako totoong ano, walang trabaho. Tay, ako yung ano, uh, tumutulong sa mga tao. Social experiment lang po ito, tay.
Oo.
Sinubukan ko lang kung hanggang saan ang iyong kabaitan. Dahil sa iyong kabutihan puso, tay, may regalo ako sa'yo. Diba sabi ko sa'yo, babalikan kita. Dahil sa kabutihan mo, mga kasamahan ko yan, tay. Pasensya ka na. <laughs> Tay, saan ang pamilya mo talaga, tay?
Ano eh, bali, talagang taga rito kami. Ngayon, ma, maano istorya kasi yung mga yung pamilya namin nag-away-away sa lupa na wala kami ng lupa.
Tay, dahil sa iyong kabutihan, tingnan nyo mga kababayan, humingi ako ng pagkain, tapos humingi ako ng twenty pesos, hindi nag-alinlangan si tatay, binigyan niya pa ako. So tay, dahil sa iyong kabutihan, eto sana makatulong to sa'yo. five thousand, tay. Para sa'yo yan. Dahil mabuti kang tao, tay, deserve mo po ito.
Tama-tama, maibibili ko na ng bagong folding bed yung kapatid ko.
Kapat, para sa kapatid mo.
Oh, para sa kapatid. Matagal na rin kasi ako hindi nakakapagpadala doon sa kapatid ko eh. Ah, makakapagpadala na ako.
Ba't ganun, tay? After all ng kalagayan mo, kapatid mo pa rin ang iniisip mo?
Hindi kasi, yung kapatid ko kasi, ano yun, hindi nakasumpong ng, ano yun eh, since birth, inalagaan namin ng mother ko, magkatuwang kami.
Napakabu... Oo.
Since birth, hindi nakakapagsalita, hindi siya nakaranas ng katulad natin mga normal.
Oo.
Meron nga ako nakikita rito na, na special child din. Sabi ko, sana ganun din kapatid ko kahit papaano nakakapaglakad, nakakapagsalita.
Opo. Oo.
Ano yun, sinusubuan namin yun.
Oo.
Pati tubig, sinusubuan namin kasi malulunod siya kung ano. Kaya ang mother ko, nung naghiwalay sila ng father ko, hindi na inaano. Kasi nakatutok siya doon sa kapatid ko.
Oo.
Ngayon, yung ako, kaya hindi na rin ako nakapag-asawa kasi mother ko, nung nagkakaedad na, nahirapan na rin siya. So, tapos yung kapatid ko na nasa Dasma, caretaker siya dyan, nagkasakit naman ng diabetes. So, hindi na namin siya ma maobliga na ano.
Oo.
Nung bumalik sa amin ang father ko, may sakit na hanggang sa nasa akin na namatay. Eh, okay naman, napalibing ko naman. Pero, pero yung mother ko nung inabot ng COVID hanggang sa akin, hanggang ngayon nasa akin yung urn. Kasi di ba alam niyo naman ang protocol.
Oh.
Kaya ganun lang talaga ang pagsisikap ko kasi ay pinangako sana pagka medyo sinwerte ko, makaipon ng ano, panahon lang naman eh.
Oo. Opo. Panapanahon lang talaga, tay.
Oo, andyan lang naman siya.
Habang may buhay, may pag-asa. Huwag tayo mawala ng pag-asa.
Oo. Es, yun.
Tay, balik ko yung pera mo.
Pwede. Salamat. Salamat dito.
<laughs> Pinaiyak mo ako, tay. Mga kababayan, si tatay naiyak.
Hindi kasi ano eh, mababalo ako eh.
Opo.
Eh, siyempre, nag-iisa ako sa bahay, nag-iisa ako sa buhay.
Opo. Opo.
Wala akong kaibigan. Minsan, may mga nalalapitan ako ganyan, pero hindi naman araw-araw malalapitan mo sila eh.
Opo. Oo.
Kaya kailangan magsikap ka talaga sa sarili mo. Kaya,
Habang kausap ko kanina si tatay, mga kababayan, napakatibay. Napakatikas ng kanyang boses. Pero ngayon, naiyak din ako sa kanya. Nung nakatanggap siya ng grasya, mga kababayan, hindi sarili niya yung iniisip niya. Iniisip pa rin niya ang kanyang kapatid, ang kanyang pamilya, after all ng kanyang kalagayan. So mga kababayan, maraming maraming salamat, tay. Huwag kang magbabago.
oo.
Gaya ng sinabi mo sa akin kanina, lagi lang tayo magdarasal.
Eh, okay lang.
Yun po yung payo sa akin ni tatay nung sinabi kong ako ay uh, walang trabaho, naghahanap kaya ako'y nanghihingi. Isa lang ang payo ni tatay sa akin. Lagi lang tayo magdarasal. Kaya tama ka, tay. Sana gabayan ka pa ni God.
Tsaka masasabi ko lang sa kanila, huwag lang tayong, laban lang, laban lang, huwag bibitaw. Kaya katulad niya, may mga taong mabubuti ang kalooban, eh, sana dumami pa. Tayo, tulong-tulungan lang tayo.
Tay, matanong ko lang, tay, ano yung totoo mong pangalan, tay?
Eduardo Santos.
Kasi nakikita ko sa'yo, tay, parang may kamukha kang artista eh.
Ay, yun nga, sabi ni, may nagsabi sa akin, yung director daw, tapos yung Pen Medina.
No? Oo.
Oh.
Kamukha mo yun, tay.
Hmm.
No?
May nagsasabi nga sa akin,
<laughs> Mga ganon. Gaano ka nakatagal ng kaupo dito, tay?
or, ano oras na ba?
Hindi. How long? Ilang buwan? Ilang taon?
Matagal na rin.
Oo.
Matagal na rin na ano. Kasi simula nung wala talaga ako mahanap na trabaho, tapos siyempre, yung mga ibang tao, nahihiram-hiraman mo ng pera, siyempre kailangan, ano yun, bayaran mo sila.
Opo. Hmm.
Part nga nito, yung iba nito, babayad ko doon sa mga nahiraman ko ng pera eh. Ma-, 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 mapagpasensya lang sila kasi naiintindihan nila yung sitwasyon ko.
So, salam. Opo, opo. Sana marami pang makaunawa sa mga kagaya natin uh, nagsisimula or nawawalan ng trabaho, 'di ba?
Pero,
Sa mga hirap na hirap sa buhay, sana marami pang makaunawa sa atin. Tay, thank you so much. Salamat sa oras mo. Pasensya na kung naabala kita. Basta laban lang po tayo. Ayan, mabuhay ka po, tay.
Maraming salamat.
Salamat. So ayan mga kababayan, pansamantala si Daddy Frankie ay magpapaalam dahil uh, medyo dumadami na po yung tao. Once again, maraming maraming salamat po. Shout out po sa lahat ng nagmamahal kay Daddy Frankie, lahat ng sumusuporta sa Team Daddy Frankie, maraming maraming salamat. Shout out din kay uh, Aling Rochelle Vlog, pakisupport natin mga kababayan. Ganon din po sa Team Rise Above. Mabuhay po tayong lahat. God bless po. Thank you. Sige tay, salamat ah. Laban lang.
Maraming maraming salamat dito.
Mabuhay ka. Oh. <laughs> Sana makatulong sa yan.
Oo, malaking tulong to talaga sa akin.
Ayan. Salamat tay. Ayan. Mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi kanina bago ako magsimula, nakilala ko po si Sam, ay si Tatay, dahil kay Sam kaya ako naririto ngayon. Kaya marapat lang na pasalamatan din natin si Sam dahil nakita niya si Tatay. Kaya Sam, thank you so much.
Kumain ka muna, oh.
Ayan. At syempre, ang aking mga kasamahan ngayon, pasasalamatan ko rin, mga tumulong sa akin, si Mons Channel.
Ay, yung ano, green Ay, wala.
Ayan, mga kababayan, sila yung uh, kasama ko para i-social uh, experiment si Tatay.
Mamaya na, mamaya na.
Andyan din si K J twenty-seven. Ayan. Si Boss J B Vlogs. Ayan, mga kababayan, support din natin ang bunsong kapatid ni Daddy Frankie. Kababayan, si Riz Moto Vlog, huwag natin kakalimutan. Ayan, lahat ng aking kasamahan, lahat ng Team Daddy Frankie, para mas makatulong pa mga kababayan, pakisupport po kaming lahat. Maraming maraming salamat po mga kababayan. God bless po. Tay, thank you ah.
Oh, mabuhay ka, mabuhay ka. Sana.
<laughs> Ayan.